Binigyan diin naman ng mga mambabatas ang kahalagahan ng, ng pagpoprotekta sa mga komunidad at mangingisdang pumapalaot sa West Philippine Sea na anilay magpapatibay pa sa seguridad ng mga pinag-aagawang teritoryo. May report si Jap Regala live mula sa Batasang Pambansa. Jap! Jap!
Princess, sumentro nga sa mga magiging inisyatiba ng Kamara para dyan ang pagdinig ng Committee on West Philippine Sea kaninang umaga. Iminungkahi ni Palawan second District Representative Jose Alvarez ang pag-request ng budget para sa mga proyekto sa mga isla ng West Philippine Sea. Aniya, makatutulong ito para sa mga mangingisda at mga naninirahan dito.
I'm, I'm very familiar with all the islands there. So roughly, it's only uh, the material cost is about thirty million, but to operate it with a structure, uh, with the structure present so that fishermen in all our claim islands can have access to clean and safe water.
Dagdag pa ni Representative Alvarez, maaari ring ilapit ito sa Chinese Embassy para sa mas pangmatagalang kapayapaan.
And maybe we should uh, also meet with the Chinese embassy. I can sponsor that, that we are the civilian counterpart in this endeavor. There is no military here.
Sinuportahan naman ni Committee on West Philippine Sea Chairperson Maria Angela Garcia ang iminungkahing paghiling ng budget para rito. Samantala, inilatag din ni Garcia ang mga magiging inisyatiba ng komite sa layuning mapatatag ang kakayahan para sa kapayapaan at kaligtasan sa West Philippine Sea. Ilan dito ay ang pagpapatibay ng kaligtasan ng mga manlalayag at mga mangingisda sa pinag-aagawang teritoryo, pagsasagawa ng training programs para sa mga komunidad at mga mangingisdang malapit sa tensioned waters, environmental protection at conservation ng marine resources para sa pangmatagalang supply ng pagkain, patuloy na koordinasyon sa mga ahensyang magpapalakas ng seguridad sa karagatan, gayon din ang regular na pakikipag-ugnayan sa mga mangingisda.
Our role as a committee and as part of Congress is to ensure that appropriate legislation supports government initiatives in addressing these sensitive matters while also exerting, exercising vital oversight to make certain that negotiations and agreements protect our people and uphold our national interests.
Princess, tiniyak naman ng komite na tatalakayin sa mga susunod na pagdinig ang pagpapalakas ng mga hanay na nagbabantay sa seguridad o sa teritoryo ng bansa. Mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.
Maraming salamat, Jap Regala.